Kangkong saka talbos. Saka, ano ba to?
Alabate.
Alokbate, kangkong, talbos. Mga magkano na kaya yan pa?
Kunti lang, 50 lang isa.
50 isang tali. So, yun yung hanap buhay ng papa na asawa ko. Nagtatanim siya ng mga gulay tulad ng kangkong, ayan, talbos. Tas ayun oh, meron pang ano, may mga miracle fruit pang malalaki oh. Ayun oh, daming bunga. Mamaya manguha tayo ng ano, bayabas. Tingnan natin yung miracle fruit. Bumaba tayo. Daming bunga. Oh. Grabe oh. Dikit-dikit. Oh. Dikit-dikit po ang bunga, mga kababayan. Ang tanim ni Papang miracle fruit. Oh. Oh, lalaki oh. Oh. Dami oh. Meron kayang bumibili nito? Ang dami, mga kababayan oh. Dikit-dikit oh. Tapos yan yung munting fish pond niya. May mga ano dyan, mga isda. Ayun yung mga alaga niyang bibe. Nakakatuwa naman to. Oh. Tingnan nyo oh. Para mga bola. Para mga bolang nakasabit sa puno, sa sanga. Ito po yung ginagawang juice. Gamot sa high blood daw po, saka sa blood sugar, pampababa. Ayun oh. Daming bunga. Iba talaga pag masipag. Tapos doon, meron din mga miracle fruit doon. So, ayan yung munting hardin ni Papa. Ayun, yung mga bagong bungkal na yun, mais ang nakatanim doon. Tapos may mga kalabasa. Pasyalan natin mamaya, hintayin lang natin si Che. Para mapasyalan tong ano, hardin uli ni Papa. Para marami plastic tayo, manguha tayo ng bayabas, nanghingi tayo kay Papa. Ang ganda ng suha, oh. So, kanina, nakita niyo yung video dun sa Miracle Fruit. Baka gusto nyo, pero kailangan may bayad, syempre. Baka gusto nyo bumili kay Papa ng Miracle Fruit. Ang daming bunga, sobrang lalaki. Para mga bolang nakasabit lang sa puno. Ito yung bayabas.
Tapos, ito yung mga tanim niya, oh.
Mais yan.
Ito, Mais.
Ayan yung hacienda ni Apolonio.
Mais, tapos meron siyang punlang ano, kalabasa, ah, patola. Ito, kamatis, oh. Ayan, oh, kamatis.
Repolyo. Ay.
Parang okra. Ayun, ang kalabasa. Tayo mga bayabas, oh. Kinakain lang ng ano, ibon. Nawala yung malaking nakita ko. Ayun.
Ayan, ito maganda, oh.
Saan? Oh, <laughs> ang laki, oh. Isa.
Kahit balat lang yan, pwede eh.
Balat niya, kain natin balat. Dito. Walang yun. Tayo sa kabila.
Baka may maapakan kang mais.
Eh, wala. Kaya ulitin ko, baka gusto niyo bumili ng miracle fruit kay Papa. Para makatulong din kay Papa. Ngayon, alugbati niya.
Yan, alugbati.
Ito, silipin uli natin, oh. Masilip ko uli, oh. Lalaki yun, oh. Ayun.
Oo, oo nga.
Ayun, oh, dahil bunga, oh.
Ayan.
Teka.
Yung kangkungan.
Yan, marami. Ito yung mga kangkungan niya kasi walang tag-init, kaya ganyan pa ang kangkong.
Ayan, mga ayap yan, guys. Tsaka ginawa niya maisan dyan kasi tag-init. Ayan. Ayan.
Halika dito. Oh. Ang laki. Isa, oh. Laki. Dalawa na tayo. Tanto. Ano pa?
Okra yan.
Kalabasa yan.
Ah, kalabasa pala. Sorry, guys. I thought
Tapos, ito yung mga saluyot.
sili, guys.
Ayan, sili. Tapos ito, mga saluyot.
Yan, saluyot naman yung...
Ito, isa.
Ayun daw, isa. Asan? Ay, nalaglag, guys.
Ang laki, oh. Oo.
Buong buo.
Umutot pa.
Kaya uwi na tayo para kainin to. Hugasan natin, tapos gagayatin natin. Isasawsaw natin sa bagoong.
Bagoong sukat asin.
Eh, bagoong. Kaya ulitin ko po, baka gusto niyo pong bumili ng Miracle Fruit dito kay Papa. Mag-comment po kayo dyan sa baba. Kung gusto niyo bumili, ihahatid ko po sa inyo. Tatanong natin kung magkano Miracle Fruit. Binibenta niyo po na 100 ang isang pirasong Miracle Fruit. Ami, bumili na po dati.
Isang sako.
Ah, isang sako po?
Hindi, isang Bumili na nga dito eh.
100. Ah, meron na pong bumili dyan.
Yung bumili, taga malayo.
Hindi na bumalik.
Yun ang kabalik, iwan ko kay sabi ng pagkaano, babalik din yan, bumili.
Basta 100 po ang isa. Kasi narinig niyo po, mag-comment po kayo dyan sa baba. Tapos, sabihin niyo kung saan kayo nakatira, ihahatid ko sa inyo. 100 po ang isa. Narinig niyo kay Papa. So ayan po, nakauwi na tayo dito sa bahay. Ito yung bagoong natin. Saka ito yung mga bayabas na kinuha natin kay Papa. Tatlo yung nakuha natin, kaso yung isa nahingi ng kumare natin. Nakita sa daan. Kasi masarap ng bayabas eh. Ito yung sawsawan natin, bagoong with chili. Grabe, ang sarap. Kanina, yung iba may uod. Pero tinanggal natin. Tapos ito ang sarap, bagoong with chili. Sarap. Itong bayabas na to ay napakasustansya nito. Marami kayong makukuha ang ano dito. Vitamins. Vitamin C, andito to. Halika, Nay. Nahingi si Nanay, bigyan. Nay, halika dito. Galing to kala Papa. Ang sarap isawsaw, Nay. <coughs> Sarap.
Inulit ko po, baka gusto niyo bumili po ng ano, ng miracle fruit. Kay Papa po, mag-comment po kayo dyan sa baba. Ako mismo maghahatid sa inyo. 100 daw po isa, narinig niyo yung sabi ni Papa.
Ano yung malalaki si?
Oo, Nay. Akala mong bolang nakasabit sa sanga.
Parang lukban, gano'n.
Nay, oh. Sarap. Ang lutong. Dito ka, Nay. Sarap. <laughs> Ha?
Balak, hindi mo kinakain.
Balat nga yung kinakain ko. Ano to? Vitamin C. Ano to? C. Saka vitamins B.
C.
B.
D.
Pati D meron to? Sarap no? Ilang taon ka nang hindi nakain ng bayabas?
Tagal na.
Matagal ka nang hindi nakain ng bayabas? Baka huling kain mo, dalaga ka pa.
Wala na kasi sa nyugan.
Na, inong araw, ano mga prutas na kinakain nyo? Tulad ng ano?
Sa school ang mabibili, talang, mansanitas.
Talang, mansanitas, Santol, Bayabas.
Santol, yun lang. Bayabas.
Yun na bibili sa school?
Sa school, sa lugaw.
Sa kalugaw. <laughs> Ah, masarap no. Ito mo, mahaba buhay ng ngayon. Ngayon, puro chemical na eh.
Walang picture lang.
Kain po tayo. Sawsaw mo dito tayo. Ngayon masyado maanghang to ah.
Maalat.
Ako nga ako mo. Lang. Maganda lang. Kapatid, ikaw gusto mo? Ito, maganda oh. No? Yan yun naman ang ganda oh. Ang kapal ng balat. Oo. Halika. Guava apple, meron ba nun, Nay? Ano yung guava apple?
Pula, parang mas ano. Eh. Parang yung ano, in apple mango.
Ayan, hanggang dito na ang vlog namin ni Nanay.
Bye-bye.
Bye-bye!